Oh, talo ka. Second, first, second, tayo na ba? Ito, ba to?
Mailan ako first?
First, second, third, fourth, fifth.
First, second, third, fourth.
Na go.
Ah, si Koki.
Kasama talaga si Cookie.
Uy, tayo!
First.
Umayos ka, Ki.
Green.
Green.
Oh.
Siya.
Ah, ang dali.
Ah, dito ka, dito ka magdala ng dice.
Abangan si Cookie. Oh, tingnan mo para si Cookie eh.
Malapit na yung matupa.
Sige na, go. Hagis mo lang. No, green ulit.
Blue.
Ah, blue.
Blue!
Kuha ka ng blue. Dapat hindi matumba yan ah. Blue.
Ito, dito kung malapit ito. Ito, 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 ito. Uy, ito! Yan. Good boy.
Yan. Tapos ilagay mo sa taas.
Oh, galing ah.
Ito naman.
Ako naman.
Black.
Si Cookie talaga oh.
Titingnan din ni Cookie ko.
Tingnan niya yung dice eh. Ikaw talaga.
Sa pagbaha.
Sa kabila ka kumuha, sis. Diyan o sa harap ni Cookie.
Oh, sa gitna. Sa gitna. Sa gitna.
Gidawat na lang gid ako sir at least na butang raman makita raman siguro pero
Diba? Sabi ko nga ba sa'yo?
Okay.
Next. Ako naman.
Ten, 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 ten.
Sorry! Abangers ka talaga. Iyak laway ka.
Black.
Black naman.
Red.
Paalisin niyo kasi si Cookie dyan.
Nanonood nga mi eh.
Nanonood siya.
Shake hands.
Second. Kung, sports lang pre.
Chicken.
Hmm.
Ayaw niya sa'yo?
Oh, talagang lumalapit sila.
Lalumapit pa talaga. Oh, oh!
Ah!
Ki.
Ikaw na, Kay, ikaw na.
Papunta doon, Ki.
White, white, white.
Ah, sige na, dito, dito, dito mo kay ilang hagis. Oh,
Green.
oh green, green, green. Oh, ikaw naman siya.
Ay, lang. Patingin.
Green nga.
Green.
Oh.
Amin na.
Sige, hagis mo, pasagin mo kay Shasha dito
Ah!
Dito, dito,
banda.
Wala, eh, isa na yan nasa gitna.
dito. Dito!
Diyan ka maghagis siya kay hinahabol ni Cookie.
Sige, oh.
No!
Ano, ano?
Red!
Ah. Red.
Iyaya mo na nasa gitna siya.
Oh, red, oh, red. Oh, bilis na, go.
Oh.
Kuha ka na.
Ako talaga, Nick!
Red, kuha ka na siya ng red.
Huwag mo nang turuan, bawal magturuan.
Ito siya oh, sa ilalim mo. Kunin mo sa ilalim mo doon.
Ma, sabi bawal magturuan.
Yan. Ito sa taas. Hindi, yan.
Make your own business.
Wow.
Oh!
Dito mo siya da- dapat 3-3
English yun ah.
Biz
magkatabi yan. Ah, sa
Ando na si Cookie.
Ronaldo.
Ayan, oh, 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 oh.
Tabingi na, tabingi na yan.
Ayan na, ayan na.
Mahuhulog na yan.
Nag-aantay na.
Pag natumba yan, tapos ang game.
Oh, tapos na.
Ma, baka ikaw na naman makalaglag ha? Ay, makalaglag. Makapunta kay Cookie sa bunganga.
Ano yan? Blue. Blue.
Tago na tuloy si Cookie sa ilalim.
Naghihintay siya. Ki, ikaw naman.
Ah.
Ah! Bawal hawakan!
Dadaya si mama, no?
Hoy, napakan mo dito.
Nanginginig na yan. Wala. Wala na, wala na, wala na. Wala na. Okay na yan. Okay na. Tapos na.
White!
Ah! White.
Ikaw naman. Ikaw naman, Ki.
Gusto mo habang wala si Cookie, white na daw, white na.
Yung white. Kunin mo, kunin mo na.
O siya, ikaw na, tira ka na siya. Anong color sa'yo siya?
Sige, papunta dito.
Tan,
White. O, white.
White.
Kuha ka ng white.
tan, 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 tan,
Wala ka na white.
Siya sa ilalim.
tan. Huwag mong turuan, bawal turuan.
Sa white. Oh! Oh!
Ay, sige, ito, ito. Kunin mo to siya, oh.
Oh!
Sabi mo walang turuan, may rules
Uy, bawal palo.
Ayan, yan, yan. Pwede.
yan.
Malambot.
May rules yan, bawal magturuan.
Hindi ganyan. Papunta dito. Pag ganito naman, alternate kasi yan eh.
Okay na ako. Tapos na.
May rules dyan eh, bawal yung turuan.
Ako naman.
Yellow.
Di ko makita.
Sa'yo yan. Ito, dito.
Wow, very good.
Ano na ako, maki? Red.
India ko India.
Ikaw, Ki. Ikaw siya. Ikaw siya. Wait lang, wait lang. White. Wait lang, mamaya. Tapos niya, Ki.
Sandali, si Ake pa eh. Nahiga na lang tuloy si Cookie doon sa ilalim.
Naghihintay siya papunta doon.
India!
Ay, galing.
Siya, white.
Hindi ganyan, Ki.
White.
Pabaliktad naman.
White siya.
Ako. Wow, galing na diskarte ah.
May rules ya. May
Wow!
Ma, ma, mama, may rules yan.
Very good ah.
Bawal kayo magturuan.
Hmm, ikaw naman. White.
White na naman. Wala nang white eh.
Huwag yan.
Wala, wala.
Babagsak na yan.
Babagsak yan. Wala. Ah. Ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw mag... Ay.
Hi?
Oh, si kuya naman, si kuya.